Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So ngayon ipaprank natin. So ngayon ipaprank natin si Lola. Let's go. Kasi pinapahugis tayo guys ng bote. So ang gagamitin natin panghugas ito, kutsilyo. Kung ano na kutsilyo. Guys, tara.
Tawag ko la.
Ito yung mga bote.
Na paano si Kula? Maliit o malaki?
Ito, ito.
Favorite ko? Kopiko Blanca.
Ano sunod sunod? Maliit o malaki?
Di lang yarn.
C.
Creamy? Di lang yarn.
At ano siya?
Ito pa, gentle din sa tummy.
Ano? Mali maliit o malaki?
Switch na! Kopiko Blanca.
Yung malaki, maliit siya.
Creamy, gentle sa tummy.
Sige na. Buntis ka na eh.
Galit-galit o galit sa mabahong damit? Detergent lang? Kulang! Kahit ang bahay, deserve ang Downy.
Ito. Oh?
Sa bango, Bye!
Oh, hindi na.
Wow, mali! Doble tama!
Meron ka?
Tuwing Sabado, tutok na sa T V five.
Number, meron ka number. Sabi ko ano dyan, gayahin mong number.
Ngayong Miyerkules,
Dapat bilhan ano yan, yung lang
Kakasuhan mo sila ng adultery? Pati ang asawa mo makukulong.
Di ba siya yung numbers ko?
kaya naging irresponsableng abogado.
green card, wala board ba? Ah, blackboard, board, green board ba?
Pwede mo
A B C D, tas number.
Kasi may konsentidor na ina.
Nakatingin siya guys.
Huwag mo nang ituloy
Huwag kayo maingay.
Kapatid kayong dalawa.
Alam ba ni Sylvia kung anong klaseng tao pinakasalan niya?
Linlang, the teleserye version, eight forty-five p m.
Ano number, oh.
Hindi ko na ito kailangan.
Gayahin mo kung paano magsulat number.
Nakatingin si Lola. Pag nakatingin, pag nakahiga na guys.
Di ayaw ko!
Maghintay lang tayo.
Uy, kailangan may number kasi sabihin ni Mama, one plus one tayo. Tapos paano magsulat number?
Yeah!
Pagkakatiwalaan pa ako. Umalis ka na!
Tayo.
Umalis ka na!
Hindi ako aalis.
Ikaw sabi!
Di ako marunong sa number eh.
Can't Buy Me Love.
Nakita niya tayo guys.
Kaya mag-practice ka.
Pagsali sa aking prime time panalo. Ang tamang sagot ay David.
Kuhain natin yung ketchup.
Practice ka na eh.
Abangan kung ikaw ang isa sa mananalo ngayong gabi.
Ito guys. Manghang.
Good luck at kita-kita tayo ulit bukas sa prime time panalo!
Na.
Oh.
Yun na. Yung nagsasabi ko sa'yo eh. La, ang kaya. Yun na, yun na.
Nas, Didi daw, Nas!
Ako na la! Ako ang timpla din nila.
La, ano sunod sa E? La, malaki o maliit?
Ako na mag... Ako na!
La.
Natusok sila ng lapis ko. Tapos may
La. La.
Ah!
La.
Dalos!
Oh.
Ah! Sakit! Dalos! Sakit na!
Ha?
Ang sakit! Naiiwan ko!
Ba't ka tawag ka kutsilyo?
<laughs> Ututo, it's a prank!
Dali ang kutsilyo.
It's prank! Ututo!
Naiwan naman. La, la, ano gusto mo? Maliit o malaki sa
Ututo!
Maliit.
So guys, nagawa natin. Na-prank natin si Lola.
Maliit.
So ayun lang. Hanggang dito lang. Kung di pa subscribe, mag-subscribe na kayo. So ayun lang. Bye-bye!